Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March two, twenty twenty-four, Sabado, huling araw ng ating ikalawang linggo ng Kwaresma. At para po sa ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ni Propeta Mikas, chapter seven, verses fourteen to fifteen and verses eighteen to twenty. Patnubayan mo ang iyong bayan, Panginoon, ang bayan na iyong hinirang. Nag-iisa siya sa gitna ng matabang lupain. Bayaan mo silang manirahan sa magandang pastulan ng Basan at Galaad. Magpakita ka sa amin ng mga kababalaghan tulad noong ilabas mo sa Ehipto ang iyong bayan. Wala nang ibang Diyos na tulad mo. Pinatatawad mo ang mga kasalanan ng nalabi sa bayan mong hinirang. Hindi ka nagkikimkim ng galit. Sa halip ay pinadarama mo sa kanila ang tapat mong pagmamahal. Muli kang mahahabag sa amin. Lilimutin mo ang mga pagkakasala namin at ihahagis sa kalaliman ng dagat. Ipamamalas mo ang iyong katapatan sa Israel at ang walang maliw na pag-ibig sa angkan ni Abraham, gaya ng iyong ipinangako sa aming mga magulang mula pa noong unang panahon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat mula po dito sa Esplanade ng City of Manila. Hatid ko po ang ating pagninilay mula sa ating unang pagbasa sa araw na ito ng Sabado, huling araw ng ikalawang linggo ng Kwaresma. At tayo po ay nagpapatuloy sa ating paglalakbay na kung saan ay patuloy din na pag-aanyaya na tayo po ay magbalik loob sa Diyos, tayo po ay magsisi sa ating po mga kasalanan. So maganda po, ano? Sana na ihahanda na natin ang ating mga sarili kasi papasok na tayo sa ikatlong linggo at magkaroon nawa tayo ng lakas ng loob na makapagsisi sa ating mga kasalanan, makapagkumpisal, no? Ito po yung ating pamamaraan bilang mga uh, Katoliko, ang ating pong pananampalataya na tayo po ay magkumpisal, magtungo sa pari para maisabi natin at maipagkaloob sa atin yung pagpapatawad. Narinig natin mula sa aklat ni Propeta Mikas kung gaano kabuti ang Diyos upang tayo po ay kanyang patawarin. At sabi nga po, ito ay kanyang nililimot, no, inihahagis sa dagat. So ganun po, no, kabuti ang Diyos sa ating lahat na hindi po niya uh, kumbaga kinakalimutan niya. Hindi niya, pag iningi na ng tawad, kapag pinatawad na, ito po ay kinakalimutan na ng Diyos. So, di ba, napakagandang paalala po sa atin, lalo na para sa mga tao na inaakala nila na hindi na sila patatawarin kasi nga paulit-ulit na ginagawa yung mga kasalanan, no, natin. Uh, pero ito po, no, maalala nyo po na kapag hiningi mo na ng tawad, kapag pinatawad na ng Diyos, burado na lahat yon. Kung makagawa man tayo, panibago ulit, no, na kasalanan niyon at hindi po yon idadagdag, no, sa, sa listahan ng napakarami nating kasalanan. Ganun po yung uh, itinuturo sa atin ng simbahan. Kaya wag sana tayong magdalawang isip, matakot o mahiya na dahil nga paulit-ulit tayo nagkakasala ay hindi na tayo pupunta sa kumpisalan. So, ito po ang panahon, no, yung panahon ng Kwaresma, yung Lent, apat na pong araw na paghahanda para tayo po muli ay magbalik loob sa Diyos at tanggapin natin ang kanyang dakilang awa at pagmamahal. Mula po dito sa Manila Esplanade, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat.